Anong kulay ba ng color? Ang dami kasing color. May red, may blue, may brown, tapos may orange, tapos meron pang black. Meron pang ang white eh.
Hoy, Ria! Ano na naman bang ginagawa mo dyan?
Dinadrawing ko po kayo kasi ang ganda-ganda nyo. Ate kong maganda.
Yan, yan, maganda. Ano ba to? Ano ginagawa mo sa akin, ha? Hmm?
Dinadrawing.
Nakakainis ka!
Dinadrawing lang naman kita eh.
Di ba sinabi ko sa'yo, huwag mo ako dodrawing-drawingan ng kung ano-ano! Naiintindihan mo ba? Sa susunod, ha? Tatandaan mo to, ha? Tandaan mo! Nanggigigil ako sa'yo! Ha?
Opo.
Alam mo ba? Ha? Alam mo ba, simula nang namatay yung mga magulang natin, naging salot ka sa buhay ko! Naiintindihan mo ba yan? Ha?
Ay, ang sakit ng tiyan ko. Ate, kailan ba tayo kakain? Ay.
Ay, nako. Ang arte-arte naman kasi dito. Alam mo ba, kung gusto mo talaga makakain, mamalimos ka doon! Ha? Ito! Oh! Mamalimos ka! Bilisan mo na! Ano pang inaantay mo? Ginagawa mo ba yan para gusto mong maging artista? Huwag mo nga akong pag-aartihan! Diba? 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 Sinabi ko na sa'yo, umalis ka na! Mamalimos ka na para makakain ka!
Nag-aaway ata yan ah.
Naku, yaman na yan.
Naku.
Lugar, magbabati rin naman naman yun.
Nakita mo yan sila noon? Noon pa yan dito?
Oo, tagal na.
Naku, sakit sa ulo. Oh,
Tara, maalis na tayo dito.
bahala sila dyan.
Oo.
Tara na.
Tara na.
Ate! Ate! Maawa po kayo sa pulubi. Palimos po! Maraming salamat po!
May kita na palang batang to eh. Ayan, ayan. Patulog-tulog ka pa. Ay, may batang pulubi dito. Mukhang nakatulog pa. Ining? Ining? Ayaw yata. Patay na yata. Saklolo! Tulungan niyo ako!
Oh, oh, ano nangyari?
Dalhin natin sa ospital!
Hindi, ako na, ako na lang magbubuhat.
Ay, ha? Ikaw na, ikaw na magbubuhat yan. Sige, sige, sige. Oo naman.
Lord, tulungan niyo po kami dito.
Oo. Sina, sina. Ay, ikaw ata yung kapatid ng nakita naming bata? Tabi ng kalsada?
Ah, ano bang nangyayari doon?
Dinala namin sa ospital pero wala na, wala nang buhay. Patay na.
Hay nako! Magpaniwala ka naman. Nag-iinarte. Wala, wala. Nag-iinarte lang yun.
Uy, Ining, makinig ka. Anong paniwala? Wala nang kapatid mo. Hindi ka ba naawa ng kapatid mo? Ha?
Wala. Patay na siya. Tsaka, nag-iinarte lang siya.
Ay, naku, ano ba itong babae na to?
Wala. Magpapaniwala kayo.
Uy, ano bang paniwala? Kapatid mo? Tapos hindi ka naawa sa kanya? Anong klase kang kapatid, ha?
Wala akong pake. Wala akong pakialam.
Ano ko ng babae na itong klase na to? Kawawa naman ang kapatid niya. Naku! Ay, wala ka sa buhay mo.
Oh, ayan. Kapatid. Ginalaw kita. Dala-dala ko pa yung dinrawing mo sa akin. Sana pala, nung nabubuhay ka, di kita inapi. Sana pala minahal kita, kapatid ko. Hayaan mo sa susunod. Palagi kitang dalaw-dalawin dito, ah. Sisi ako sa mga ginagawa ko sa'yo nung buhay ka pa.
Pinagsisisihan ko lahat. Namimiss kita, kapatid ko. Sobrang namiss kita, kapatid. Sorry sa mga nagawa ko sa'yo. Sorry.